Hello mga KaManoy's. Uh, ayun si Iman, oh.
Mm.
Uh, Eman. Naglalaro si Eman ng... Anong nilalaro mo?
Overwatch.
Overwatch. O panoorin nyo, share nyo yung ano, mga video natin. Uh, ngayon po yung ano, uh, birthday ni Gab. Ayan po, uh, five years old. Ayan. Tapos, uh, katatapos ko lang magluto ng pagkain.
Bro, why did it work?
Nagluto ko lang ano, ano lang, simple lang pagkain natin. Alam ko naman kayo, kumakain naman ng gano'n. Yung gatang tilapia, yan, niluto ko. Ayan. Tapos, adobong galunggong. Yun lang birthday na, hindi, hindi, ano. Tapos, may, ano to, ginatan. Mm. Tapos, ano pa. At check nyo yung pagkain, ha. Pa-share ng video na to. Ito. Mm. Gatang tilapia, yan. Niluto ko yan, gatang tilapia. Tapos, may ginawa rin akong uh, bihon. Ayan. Nagawa ko ng bihon. Ayan. Nagluto ako ng adobo. Ayan. Gusto mo pa? Tapos, nagluto ako ng igado.
No, I didn't eat it.
Ayan.
I didn't even eat it.
Oh. Katapat nito, chicken. Ito, di ba, spaghetti. Ayan. Lalo ko na. At saka to, adobong ano, oh. Adobong uh, galunggong. Naggawa ka ng biko. Gawa-gawa. Nagmaha rin. Maha, ayan, maha. Tapos may cake siya. Then, ito rin yung uh, ginatan. Uh, ginatan. Uh, sa mga mahilig mag ano. Tapos, syem, uh, syempre yung ano, di, ma, di mawawala yung pagkain. Yung kanin. <laughs> Hello. Yung rice nandito. Ayan. Yun yung ano, simple lang, hindi naman ano. Kaunti lang naman, ang bisita lang naman namin, ano lang, siguro tatatlo lang yung bisita, kami lang naman. Ay, lima lang pala, kasi ano, tapos, ah, uh, ayan. Ano. Ah, uh, then ano, ah, uh, ayun si Emma, naglalaro. So, doon tayo nag doon tayo nagla-live streaming sa ano, sa ano, sa desktop. Ayan, tapos yan. May decoration daw si Gab kasi lima lang ang bisita niya. O, kami lang. O, shoutout sa ating mga viewers and followers, pa-share ng ating video na to. Para at least sa uh, gana-ganahan man tayo. Ayan, tapos yan. Kanina ako nagluto, nag-start ako nagluto ng morning. So ngayon po, uh, hapon po rito, uh, nag-invite tayo ng bisita, ano, uh, dinner. O, sa mga gusto pong makipag-dinner dito, o, punta kayo dito sa bahay. Ayan, sa mga ano, ayan. Ayan yung handa, nilagay ko lang dun sa ano, para dito kakain sila. Um, ano.
Uy, sa mga ano, sa mga gustong mag-share ng ating video, uh, pa-share ng ating video. Ayan, yung ginagawa natin ano. Uh, dito tayo nagla-live sa video gaming. Ayan, ayan. Ayan, ito. Ayan. Tapos, yung may birthday si e Eman.
No, it's my birthday!
Ay, ito pala. Sige na, shoutout muna kasi birthday mo pala.
Shout out Kalana.
Ayos, ayos ka na, ayos na. Po, po, po. Kasi ito pala may birthday si ah uh, Renz. Ano?
Go. Rance Gabriel.
O, sabihin mo sa kanila. Oh.
Rance Gabriel.
Mo, dali na. Mm, sabihin mo.
Rance Gabriel.
Oh.
Rance Gabriel.
Oh, birthday pala ni Eman. Ito si ay.
No, it's Rance Gabriel.
Oh. Oh, sabihin mo. Oh, shoutout KaManoy's.
Shout out Cabados.
Oh, sabihin mo sa kanila.
Shout out Cabados.
Ayusin mo.
Shout out Cabados!
Shoutout daw sa mga mahilig mag-share ng video. Pa-like and follow po sa mga hindi pa po nakano. Then, please support po ng ating Facebook page, KaManoy's and KaManoy's in Canada. Sa mga ano po, sa mga mahilig po na mag-support sa ating Facebook page, sa mga tamad mag-share, <laughs> shout out daw. Actually ito mga KaManoy's, dito tayo nag-live streaming. Ayan, nagla-live streaming tayo dyan. Kasi dito tayo nag-gaming. Ano? Eh ano yan, uh, gaming tayo dyan.
Life's like this.
Kasi si Gab, makulit kasi. Ayan, ano. Ah, uh, ah, uh, si, ang birthday ni Gab, o ni Eman, ay, hindi pala si Eman, si Gab daw.
No, it's not Emma, it's Gab.
Ano, ah, uh, pa, ano na, twenty-five years old na si, ano, twenty-six years old. six years old.
Hindi five siya.
Ah, five pala. Okay, five. Oh, shout out.
Dummy.
Oh, birthday daw. O, ano lang kami. Simple lang. Ano lang, ano, uh, birthday birthdayhan lang. Kasi nag, nag-invite kaming bisita, ano lang po, lima. Kasi nga, di ba, five years old. Pag once na pang-anim ka, uh, antayin mo na lang yung ano, next year ng ating ano, birthday. Oy, pa-share ng ating live oh, sa mga tamad. Uh, again, sa mga ano ha, sa mga nagsusupport po sa ating Facebook page, palagi pong na palagi po tayong ano, nagla-live streaming ano. Keep on sharing po ng ating live mga KaManoy's, and uh, again, huwag niyo pong kakalimutan na i-like, follow po ang ating Facebook page and pa-public share ng ating live streaming. Sa mga sa mga viewers natin na nanonood lagi ng ating live streaming, uh, thank you so much sa inyong pagsuportan sa inyong uh, Facebook page. Uh, alam niyo naman, araw-araw tayo namimigay ng GCash. Uh, pa-share and of course, malaking tulong po yung ano, pag-share nitong video na to. Sa suporta, makulit yung bata yun, oh. Di mapakali. Si ano yan, birthday ni Eman pala ngayon.
No!
Ayan, naka, nakasa, nakasampa. Oh. Birthday ni, birthday, birthday ni Eman.
I hate you, Papa. No, it's not
Uh, sino may birthday?
Gab Gab.
Oh, shoutout muna. Hindi man nagsishoutout. Ipabibigay namin ito sa Philippines yung ano, yung uh, shoes na crocodile.
Shout out KaManoy's!
Ah, shoutout ka Manoy. Oh, ayusin mo.
Shout out KaManoy's!
Oh. And, uh, sa mga viewers and followers, uh, huwag niyo pong kakalimutan lagi na i-share ang ating video at uh, pa-like and follow ng ating Facebook page, KaManoy's and KaManoy's in Canada. At si Emmanuel, ito po si Emmanuel.
No!
Ah, sino to?
Gab Gab.
Si Gab Gab daw siya. Oh, pa-shoutout muna. Ay, ay hindi mangayos oh, kasi padala ko tong ano.
Shout out Kamanoys. Shout out KaManoy's!
Hmm. Shoutout daw KaManoy's. Pa-like and share ka mo. Like and share.
Like and share.
Hmm.
Boy, going to run.
Makulit tong ano, palaging ano, mga O F W nating ano, uh, viewers and followers. Shoutout, especially sa viewers natin dyan from Riyadh, Saudi Arabia, mga taga Doha, Qatar, Kuwait, saan pa, Abu Dhabi. And uh, huwag niyo pong kakalimutan, uh, pa-support po na ating Facebook page. Salamat sa inyong pag-support uh, sa ating uh, uh, mga live streaming at saka video.
Try it again.
And again, mga KaManoy's, uh,
Sige, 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 sige.
i-share nyo lagi po itong uh, video na to. Huwag niyo pong skip yung ads. Okay po? Okay, uh, we'll see you again mga KaManoy's sa ating live. Magla-live po tayo maya-maya and uh, uh, palagi naman tayo ano, uh, namimigay ng GCash. Ano po? Again, sa ating mga viewers and followers, uh, thank you so much and we'll see you for the next live streaming. God bless po and maray na aldaw, mabalas po. Bye-bye.